Open kami ng bagong T V.
Video niyo, me!
Bumili kasi kami. Ito na.
Charger. Kunin mo na yung charger.
Rawr! I got a miracle
Upuan, Kat. Kunin mo upuan, Kat.
Baka masira yung
Kat, upuan.
Ibaba nasa taas na ito. Ito. Labas. Oh my god.
Tanggalin lang ito.
It's Para hindi na siya gagalawin. Masisira yung screen yan.
Pupunitin.
Oo, gagawin kasi dapat dito sa taas.
<laughs> Ang saya naman ng batang to.
Punitin dito.
Oo.
Hmm? Agawin niya.
Ay, ito. Yan, pilit mo.
Ayusin niyo magkabit ha. Ayusin niyo baka ma ano niyo.
Iangat na natin. Angat na. Iangat na ba?
Iangat na lang muna.
Taas, tulong. Wait lang. Angat. Parang natin angat mamaya.
Diyos ko po.
Hawakan mo din siya. Hindi ko makuha. Mahirap. Hindi namin maangat. Bre, meron na dyan.
Wala dito yan.
Sa ano? Hawakan mo yung kasa, hawakan mo dyan.
Hindi nila kaya.
I got a miracle is a miracle.
Ay, wala dyan.
Hoy!
Uy!
Puti!
Wala na, naglaglagan na.
Jump out.
Mahila ba? Mahila.
Wait lang.
Ito. Tingnan mo kung mahila. Hindi. Hindi. Oh, ang lakas ah.
Ala, nabitawan.
Tingnan
Wala.
Tingnan niyo ang bata pumasok ha.
Ay, ito.
<laughs> Sobrang laki kasi.
Ay, ay, ayun na yun.
Okay na?
Ayusin niyo. Sobrang laki ng T V natin ano.
Ah. Buk, ang laki, bro!
Aray ko po.
Hawakan mo kasi dyan, ha?
Oh.
Ayan na, Bre. Angat. Angat. Oh, Bre. Wait lang. Sa baba, aray.
Nahirapan ako dito. <laughs> Ikat din dyan sana, may. Ikat daw dyan.
Ay.
Sa gilid para ano. Ah,
Sa baba niya sana.
Ito ang ganda.
Kasi, oh, punit na yung baba.
Ipahiga niyo muna kag tapos bun, ano gupitin.
Punit na yung baba eh. Oh.
Pahiga niyo muna, ipahiga.
Push that.
Hawakan mo mabuti, Kas.
Diyan, May!
Hindi ko ikakat mo kasi.
Ipatag.
Tulong mo dito. Sige, ikat mo kasi.
Ipatagilid.
Kaya nga, ikat mo muna.
Itagilid mo na lang muna. Tanggalin mo yung sa gitna.
Ay, lang.
Maggitna ka. Hindi, pumit na dito. Gitna na lang. O, ikaw mag-ano. Doon ka. Doon sa gitna.
Wow, excited. Manood ng T V. Sobrang laki.
Hindi, dyan. Ano?
Mamaya na naman yung ref.
Hawakan mo para ko.
Ay, napakas!
Pag pumasok na dito.
Uy!
Ay! Kaya pala di pumasok pre.
Hindi. Malaglag yan siya.
Wala siyang pasok.
Ha?
Ang pasok.
Walang pasok.
Bakit?
Wala silang pasok.
Ang hirap naman ito ilabas. <laughs>
Ilang inches yan?
Ano, mas malaki yun sa inyo. fifty-five.
Malaki yan.
Yung sixty yun eh.
Ha?
sixty.
Alin?
Yung sa inyo. fifty-five lang to.
forty-nine lang sa akin yan.
Puti lang lang.
Oo.
Oh, ewan ko si Angel kasi na ganun nito eh. Oh, bigla ko lang dito.
forty-nine.
Dito. Kutsilyo.
Talian niyo yan. Yung ano niya, ilalim. Ba, yung ano lang, yung likod.
Huwag mo itong gitna.
Yung, yung ano niya, yung pinaka stand niya, yun ang talian niyo.
Ito pala to.
Busy yung mga bata, busy kasi bagong T V.
Ay, kita mo. Hawakan mo ha. Tanggal na to.
Late na ako, May!
Uy, hawakan mo. Ring. Ito mo. Ano malaki?
Yo, bro! Parang masasige na.
Ito yung ano niya.
Tanggalin mo na yung ano.
Ala, yung nagbibideo na wala. Hmm.
Yan ang ginawa kong flower na straw.
Huwag mo ito tatapon yung ano, plastic ay gagamitin natin ito eh. Tapos, tanggalin yan. Huwag mo ano sirain. Halika ka!
Bakit?
Ikabit ko na. Ilagay lang, pero si Angel magpaandar. Hindi ko alam.
Ay, madam.
Hilahin mo yung ano, styro. Tanggalin mo styro. Styro, kunin mo! Huwag mo na hawakan yung T V, styro lang.
Ang tigas nga eh.
Ano, mahawa ka sa T V. <laughs> Balik.
Ano? Tigas?
Three, three.
Ano?
Ayan, lumabas na yung T V malaki.
Hmm. Kabit mo, Breng.
Paano ito ikabit?
Iwan. <laughs> Dito, tingnan mo dito muna. Halika.
Ay, dito ah.
Dito, Breng, oh.
Wala, wala siyang ano. Kailangan daw ng parang ano eh. Ayan oh. Stand!
Diyan. Tingnan mo dito baka
Wow! Ayun.
Sabi ni Gerardo, mas malaki daw to.
Yung sa amin?
Ito T V. Oo.
Oo.
Mas malaki to? Sabi ni Angel, mas malaki yun.
Ay,
Ay, baka mawala ah.
Ay, yung sa ano ah, sa remote.
Remote. Nasaan yung remote?
Yun lang.
Ayun.
Ayun pala eh.
Kabit mo. Hmm. Hmm. Hawakan mo dyan ka. Sa dulo.
Hmm.
Paikot lang yun. Nasaan na yung kutsilyo ko? forty-nine lang yun daw. Sa kanila.
Grabe naman yun. Laki nga yun eh. Ba't ganun yun?
Mas malaki to.
Ito, may plastic pa siya. May kunin ko to.
Eh, malaki pa.
Tapos kutsilyo, bigyan mo kaya ito.
Kas,
Babe, hawak mo nga.
Sige, sige, sige.
malaki pa yung tao, yung malaki pa yung katawan mo sa T V.
Lagay mo dyan.
<laughs>
Paikot. Pangikot yun.
Huy!
Okay.
Ito, ito mo ah. Gagi na bata ang to. Masugat tuloy.
Hawakan mo dyan. Kaya hinahawakan ko dito.
Kutsilyo. Ang hirap. Hindi maano ng kutsilyo.
Ano dapat? Screw?
Hmm.
Screw! May screw doon si Kuya Morani.
Screwdriver?
Hiramin mo doon, Kas.
Hiram ka lang kasi dali. Screw. Pilita mo.
Tapos sigaw ka na naman ah.
<laughs> Nanay.
Bilisan mo na at bumaba ka na.
Pagalitan na talaga kita.
Wala, nakakabit na siya.
<laughs> Eh, jokes lang.
Saan mo ba kinakabit?
Shout out dyan sa mga kaibigan ko.
Sa gilid. Saan?
Si Sir Joey T V, Sir Host Richard, ah,
No? May ano dyan? Yung warranty brain, baka mawala.
Alexander Ismabi, at saka sa lahat ng mga viewers, followers, mga kaibigan ko sa buong buong Pilipinas, buong bansa.
Yung one one. Saan ba saan, saan mo ba ikakabit?
Thank you for watching.
Wait lang.
Ah, ito yung nasa likod.
Bibili tayo, bibili tayo ng T V na malaki
Hindi na matanggal eh.
Hindi, inan mo lang yan.
para masawa tayo sa
Ah,
Kailangan is
panunood.
kaya na pre.
Matigil na sila sa cellphone kasi yung cellphone kasi lagi araw,
Cool that.
Ano to? Para saan to?
walang oras sila.
Sa likod yan.
Sige lang sila dut-dot ng cellphone itong mga bata na to.
Lagay mo sa plastic. Wait lang.
Doon lang din mo
Uh, dito na sila sa T V.
Hyper. <laughs> Okay, baga. Tatlo. Saan ba yung iba?
Kas kaway-kaway ka naman dyan, Kas. Huwag lang sige-sigaw ng sigaw, kaway-kaway lang.
Bibi ah. Itanong na sa awit. Nalita ko.
Oh, yan si Bibi siya na nagkaway.
Kahit maliit lang yung bahay natin, importante, may T V, may ref.
Alam niya, nagkaway siya.
Mamaya naman yung ref. Pag pumasok dito yung ref natin, eh,
Gas, alis ka na ba?
Ito.
Sabi mo.
Mamaya pa.
Eh, hawakan mo na sa dulo.
eight fifty-five pa naman.
excited na sila. Manood na kami ng T V. Malaki pa sa katawan nila ang tao sa loob ng T V.
Ay.
Mamaya yung ref na naman ipasok dito.
Oh, no.
Yan. Tingnan nyo, may C C T V pa sa sulok. Pinanood na kayo ng mama nyo.
Baka mali yung straw.
Wait na naman. Wala kumain pa.
Yung ano, screw, ano ba tawag dito? Yung Phillips screw, hindi yung screw talaga.
Maluwag lang yun.
Yung apat yung ano niya.
Ano na yan?
Yun.
Baby sabi.
Pakabit na din. Ang laki nito. Dapat yung T V na to para to sa malaking bahay.
Ano mo? Oo nga eh.
Eh, tama lang yan pag mapagawa na yung bahay.
Tagal pa yun eh.
Kahit na, at least meron na, kompleto na sa gamit.
Hindi to pwedeng idikit sa may ano. Hindi to pwedeng idikit sa ano.
Hindi.
Sa dito, sa dingding.
Si, ano, si Auntie Muliklik, yung malaking malaki pa dyan.
Parang ko.
Dinikit nila agad kasi tatapos lang ng, ano, ng bahay. Dinikit nila sa pader. Nako, no, nasira yung T V.
Si Bibi tuwang-tuwa sa mga plastic ko. Be, yung plastic, Be, wag mo yan kasi tuwing mag-ulan, ilalagay ko yung plastic yan. Matatalsikan pa ko ano.
Asan yung flashlight mo? Wala nakita.
Wala. Ano na?
Cellphone? Flashlight?
Saan cellphone?
Nakabit mo na.
Wait lang, baka kasi sa, sa taas pa. Aray! Hmm.
Okay na.
Kabila naman.
Kabila. Ipag ano mo. Dun.
Ilan ba yung stand niyan?
Kaso lang may
Dalawa lang ba?
ano na yung nasa harap, lahat. Lagay mo sa gilid. Pati yan, mga plastic papel. Pati yung warranty, baka mawala. Hmm.
Oo, oh, pag masira yan mamaya.
Uy,
Ano ba?
Ay!
wala na, Nikas.
Hala! Ano ba yun? Mali ko mo.
Hinagis mo.
Huwag yung ihagis, dandahan lang.
Wow.
Mamaya, wala, hindi na muna mapalapag yan.
Mas malaki pala to.
Ay, gagi yung ano ko. <laughs> Finger ano. Sorry.
Wala na kasing lalaki dito, puro babae.
Alam, alam ko andarin, Breng.
Kaya babae na lang gagawa.
Breng, alam mo pandarin?
Hmm? O ano?
Yun lang.
Injury na?
Alam mo nga ikabit eh, pandar. Ha?
Di, may gagawin pa yung sa likod, mi.
May sa likod pa eh, may kakabit. Alam mo, hindi ito simpleng T V, maraming ikakabit.
Importante, maplastar nyo dyan.
May ang daming ikakabit sa likod.
Tapos mamaya,
Wait lang.
plaster nyo muna.
Kaya nga sa likod niya, ang dami.
Hmm.
Hmm.
Tapos bibili pa ng ano, lagayan talaga ng T V. Lagayan yan, oh. Hindi lang yan sa lamisa na, ano na yan.
Samantala lang naman sa lamesa muna.
Ang haba na lamesa naman ito.
Itatalian ko kasi baka malaglag.
Uy, wag! I don't need
<clears throat>
Para saan?
Para sa wire ko. Tapos yung ito din. Sa wire. Sa wire ko.
Andun yung wire.
Nakabit mo na?
Hindi na ito ikakabit.
Ilapag na ninyo.
Ha?
Hindi na ata ito ikakabit. Sa wire lang naman. Ito lang siya.
Si Ate Angel na lang mamaya pagdating. I-ano nyo na.
Ito muna.
Plaster nyo na.
Mamaya na siguro ito.
Itabi mo, tanggalin mo yan lahat to. Yung warranty dyan, oh.
I ipasok mo yung mga iba niyang mga gamit.
Taas nila, itaas.
Ilagay nyo dyan sa ano, i-plastic nyo.
Na! What? Ano naman pagkuhan? Dapat muna kasi taas yun.
Sige.
Urong mo dun, urong mo konti dun.
Eh, bitawan mo.
Wow, ang ganda na.
Nakakatakot to, kailangan to nakatali. Urong, urong mo konti ka.
Saan na talaga yan? Wala na, mi. Wala na akong makita dito.
Paano to itali? Hindi, huwag mo masyado din.
Sisira, oh.
<laughs> Kasi saan natin itali?
Dito, oh. Ito. Dapat may nakaano dito. Kailangan talaga ito itali.
<laughs> Sa kanya na pa yun.
Wow!
Oh, mas malaki ito. forty ano lang sa amin. fifty-five to. Ito laki eh. Laki.
Kasi akala ko mas malaki ng ano, kasi akala ko sixty yun, ito fifty-five.
Hindi.
Oh, parang laki.
Ilan, ilan, no?
Yan lang gusto niya.
Anong laki niya?
Ganyan kalaki.
Oo.
fifty-five.
Gusto pa nga niya mas malaki pa dito eh.
fifty-five yan, Day?
Hmm.
Ano yung itali natin?
Okay na, naka-plaster na, pero hindi pa yan ma-open.
Ito tatalian ko.
Mamaya pa yan i-open. Kasi hindi kami marunong, walang nakakaalam.
Wow! Ano na si baby dito?
Puro babae, kabit, plaster lang.
Ayan na.
Yung oras
Sabi niya. May panty yan.
Saan to, Bring?
Ah, sa likod yun, para sa one.
Ito. Ito. Tapos,
Ay, dyan. Taas na lang.
pag ano na lang, oh.
Hmm.
Hindi, kung may pako sana dito.
Lagyan ng pako.
Wait lang, pakuan.
Pakuan mo to. Pako ka dito ng ano.
Tapos pa.
Tanggalin niyo muna yung T V. Anin ko muna, paliguan ko muna yung tatanghali na kami.
Saan yung ano? Hawakan mo muna yung Bring, ha.
Ano oras kayo alis, Day?
Pagligo niyan, kasi paligo.
Pantayan mo. Kay maano, alis sila.
Gawa ng mga pusa niyo.
May pasok sa rain?
Oo. Gawa ng mga pusa niyo ang delikado dyan.
Kaya magpako tayo dito. Tapos tali kabilaan.
Pwede rin dito, Ting, oh.
Ha? Saan?
Magpako ka dito.
Dito. Lamesa lang?
Lamesa.
Lamesa lang dito?
Okay, sa lamesa na lang. Iba-iba itong ano niya. Yan. Ito dito sa ganito niya. Pako ka dito. Tapos maglagay ka ng oo.
Ito.
Dito sa may ano na to, mismong ganito niya. Oh.
Alis na ako, me.
Yan. Dito. Pako ka dito.
Sigaw ka?
Dito.
<laughs>
Bring, ano yun mo? May kuha ko ng yung martilyo ako.
Sigaw? <laughs>
Baka magbiglang magano ito. Hindi, maliliit.
Wow, okay na.
Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Sila may pa ang kapag. Sabi ko to plastic kasi ilalagay natin yan eh. No, no to, kay pang ano to be, pang sapin. Pag pang ulan yan dyan, baka magtalsik-talsik.
Dito sa likod ng ano. Ah, okay, okay. Wala ka.
Ang dami naman ka, ano. Ano bring, kayo na ano yan.
Tapos na, na-plaster na, pero hindi pa namin ma-open kasi hindi kami marunong. Itong mga bata na to, walang kaalam-alam pa, di antay sa may marunong. Diba?
Um,
Uy, mahulog ka.
shout out sa mga viewers, subscriber, Sir Richard Sorno. Uy. <laughs> Si Sir Jubo, shout out sa iyo. Thank you for message.
Sana all baliw.
Please support.
Uy, baka kainin mo ha. Hoy. Hoy, anong masasabi mo sa nangyayari ngayon? Hoy, bata.
Walis, oh.
Biwag.
Maliit na kubo lang to pero next year pa naman mapaayos tong bahay. Inuuna lang mga gamit para makumpleto, di ba?
Bata.
Iba talaga pag kumpleto ka kahit kubo bahay mo, may gamit ka sa loob.
Bata. Bata, bata.
Thank you for watching.
Oh, oh, ka dyan. Ganyan tayo, be. Ganyan tayo. Be, be, be.
Thank you. Bye-bye. God bless you all. Thank you.
Ganyan, be, be.
Next episode. Ito naman, straw yan. Ginawa ko lang yan. Diba? Ang ganda.
Ito ba yung hawakan mo, Bring?
Sino kaya marunong gumawa ng flower na straw? Yun. Mga bato-bato galing sa dagat. Hanggang dito na lang tayo kasi mahaba na yung video natin. Ano. Thank you, bye-bye. Thank you for watching.